Guys, good morning. Naligaw ako. <laughs> Nagkamali ako ng baba. Dito pa naman pag nagkamali ka ng baba, ang layo ng lalakaran mo, wala nang bus stop. Ah, walang bus stop oh. Saan ako sasakay? Lalakarin ko talaga. Patay tayo dyan. Nagkamali na naman ako ng baba eh. Operation lakad ako ngayon. Kamali ako ng baba. <laughs> Ay. Imbis na hindi na ako maglalakad, imbis na hindi na maglalakad, <laughs> maglalakad patuloy. Mabuti medyo tumila na yung ulan. Pero yung payong nilagay ko dito sa bag ko. Aray ko. Kamali ako ng ano eh. Nagkamali ako ng baba ng bus stop. Layo tuloy lakarin ko. Ano ba yan? Meron din palang ano dito. Ang layo ng lalakarin ko tuloy. Saan ba ako tatawid? Dito. Ay, ito. Kakatakot pa naman tumawid dito. Pag nahagip ka ng bus dito, wala kang panalo eh. Ay, takbo, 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 takbo. Ayan. <clears throat> Kakatakot pa naman dito pag mahagip ka ng sasakyan. Dito lang ako sa gilid dadaan. Parang dito eh. Kamali ako ng ano eh, baba. Layo, malayo tuloy lalakaran ko. Kamali ako ng baba eh.
Dapat dalawang bus stop pa. Dalawang bus stop pa bago ako bababa. Napababa ako. <laughs> Para may bumulong sa akin, bumaba ka, bumaba ka. Ako naman, bumaba. <laughs> Pisit. <laughs> Ako naman, bumaba rin. Ano ba yan? Oh. Imbes na hindi na ako maglalakad, lakad patuloy ako. Layo pa naman ang lalakarin. <clears throat> Gaganda ng mga building dito, oh. Oh. Oh, parang lapis. Oh, Pan Pacific Insurance Life. Life Insurance. Hmm. Yun mo, oh. Nagsasayang lang sila. Tignan mo yung building, oh. Puro pipe. Oh, puro pipe yan, oh. Puro pipe, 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 pipe. Wala namang ano, gamit. Oh, nagsayang lang sila ng mga tubo. Ang daming tubo, pipe. Puro pipe yan, oh. Ewan, ewan, puro sa, para saan yung pipe na yan? Sinasayang lang nila yung pera nila. Mayaman kasi rito eh, kaya ano. <clears throat> Ano ba yung kamali kasi ako ng baba. Hindi ko tuloy ako alam kung saan ako dadaan eh. Bahala na si Batman. Dali na lang ako ng paa ko kung makarating ako doon. Hmm. Pero natan natandaan ko naman yung daan. Kasi nadaan na ako dati dito eh. Ay, nung nag-swab test ako, nakadaan na ako dati rito. Hmm. <clears throat> Ano ba yung dinaanan ko kanina? Hala, tama dito nga yun. Kasi tandaan ko, naglakad ako nun eh. Ano ba yan? Layo tuloy. Layo pa ng lalakarin ko. Oh. Hmm. Nagkamali kasi ako ng baba eh. Kasi ano, alam, dadaan akong tulay. Hindi.
Ah, mali tuloy ako. Hindi ko alam ko tuloy kung saan ako bababa eh. Ano ba yun? Ah, ito may bus stop. <clears throat> Ano ba yung nakalagay dito? Puta, nakadaligaw-ligaw na naman ako. Ano ba yan? Kamali ako ng ano. Ito, seventy M. Meron dito seventy M bus. Maghintay na lang ako. Kamali ako ng ano eh. <laughs> Pe-, pero pwede ko nang lakarin eh. Isang... Pero malayo pa eh. Pinawisan na ako. Isang sakay lang naman. Ano ba to? zero two one seven nine. Eh guys, mamaya na lang. Mag-search muna ako sa Google. Google Map. Bye-bye.